Ay, ay, magandang araw mga ano, mga katropa. <laughs> Pauwi na tayo, pauwi na. Ayan. Kalalawas lang sa trabaho. <laughs> Yun. Pauwi na tayo, pauwi na mga katropa. Ang dilim na, lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan, mga katropa. Ang sarap mag-ulam ng tinula. <laughs> Ang lakas ng ulan. Ang sarap may tinula ngayon. Uwi na tayo, pauwi na. <laughs> Eh, ang graya, ang dilim na panahon. Mag-live ako mga katropa ha. Punta kayo ha. Shout out Miss Miss Jenny ha. <laughs> Papa Jegs, shout out sa iyo ha. For Love, Mama J J, Tita Mines, Ate Matet, Unvlog, at Ate Juday. Che, pultang. Pakipultang mo. Oh. X C S. Ay, hindi, ano pala, yung uh, turbo diesel. Yan. Pakipultang mo na lang. Oh, pakipultang. Mastercard. Pwede, pwede Mastercard. Ah, okay, okay. Sige, sige. Oh, pultang mo na lang. Thank you. Thank you very much. <laughs> Nagpapultang ako mga ano, mga katropa. Nagpultang ba gas? Turbo diesel. Yung gas ng ano ko, Innova, turbo diesel.
Ito, ito mga katropa ang loob ng sakyan ko. Yan, yan. Innova ito. Innova two point eight. Yan. Grabe, eh, tingnan, tingnan nyo sa labas, oh, ang lakas ng ulan, oh. Andito sa gasolinan. Hmm. Ay, basang-basang <laughs> buhok ko. Yun, Mami Chel, shout out sa iyo ha. Thank you, thank you, thank you. Pauwi na ako, ma'am. Yun, shout out po sa mga kasangga ko dyan ha. Thank you, thank you. Ah, uh, ano? Mayura. And Kuya Rick, Mami Kay, Kuya Leo, yon, Vice Spain, Kuya Fernando, shout out. At sa lahat na konektado sa Kasangga Foundation ha. Jan Miguel, Sophia, and Miriam, shout out sa inyo ha. Yon, Jasmine, pumunta ka dito sa B G C. Oo. Sabihin mo kay Mayura, no, uh, bibigyan kita ng ano, Beat sound card. Mayroon pa akong isa dito eh. Yo, shout out pa sa mga katropa ko dyan ha. Thank you, thank you. Miss Miss Jenny, Mama Gigi, yon, Tita Mine, shout out to Ate Milet, Ate Silet, Mami Ebas, Ate Jewel, yon, shout out po sa inyo dyan ha, sa inyong lahat. Kuya Dudong, shout out. At Miss Sabaw, Manager Lisa, shout out. Kumusta ka dyan sa Mindanao? Yon. Maraming salamat po ha. Thank you, thank you. Hanggang dito na lang muna. Thank you, thank you. Pultang na, pultang. Ah, pultang na. Ah, okay, okay, okay. Sige, sige. Okay na yan. One click lang, okay na yan. Magkano? Okay, okay. Mastercard? Ah, sige, sige. Okay, bye-bye. Nababay na muna mga katropa. Wait lang, wait lang. Ah, magbabayad muna ako. Nagpagas kasi ako eh.